Paano napadpad yung sinasabing bangkay? Sino nagdala ng bangkay sa punerarya?
Kasi po, yun ay tawag sa amin po ng investigation ng Malolos.
Police.
Opo. Ang problema ko po dito sa bangkay ng Japanese, hindi pwede naming sunugin o libing basta-basta, lalo kung walang pamilya.
Makikiusap po tayo.
Baka mamaya biglang masurprise kami, andyan pala may pamilya, makakasuhan naman ng punerarya.
Nagtataka ako kung pumunta rin yung mga Japanese official, consul. Tapos kinuha lang yung pera.
O nung makuha po nila yung mga pera po ng Hapon, hindi na po kami binalikan simula po ngayon.
Okay.
Talaga bang sigurado tayo na taga-Japanese Embassy ba yun?
Ako po yung may-ari ng Serenity. Dumulog po ako dito para sa problema ko po sa cadaver ng Japanese. Kinuha po namin yung bangkay sa BMC hanggang yung June 28 po na siya'y malagutan ng hininga. Hanggang sa ngayon po, hindi na po nakipag-coordinate sa amin. Hindi ko po alam kung paano natin gagawin to, kung ililibing ba o susunugin. Sana po matulungan niyo po ako kung paano natin gagawin ito, paano natin at saan natin ilalapit. Kasi sa totoo po, ang punerarya po ng Serenity, ayaw po mayroong isang bangkay sa morgue ko na nakatambak na ganun katagal. Kasi po, sa totoo lang, sa Department of Health, bawal po ang patay na matagal na nandoon po.
Paano napadpad yung sinasabing bangkay? Sino nagdala ng bangkay sa punerarya?
Kasi po, yun ay tawag sa amin po ng investigation ng Malolos.
Police.
Opo. Yung best friend po niyang Hapon, humingi ng tulong po doon sa investigation kung may kilala pong punerarya at kami po ay nirekomenda. The rest po, pinakilala po sa amin yung friend at ang sabi po sa amin, wag daw po kami mag-alala at babayaran daw po kami.
Okay. Okay.
So, kinuha po namin at ginamot at nilagay sa freezer. The rest po, simula po noong 28 po, June po, opo, may nagpakita na po sa amin yung consul mismo.
June 28. Alright. Japanese consul to, ah.
Opo, tinignan po mismo yung Hapon.
Okay.
So, pinakita naman po namin sa kanya, pinakompute po yung babayaran, wag daw po consul.
Sabi ng consul.
At maghintay daw po, babalik sila sa amin, kukunin po yung Japanese yen, tsaka pesos, passport, relo doon po.
Okay. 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 Wala ba silang iniwan sa iyo ng mga card man lang for you to contact them?
Meron po siyang binigay, hindi naman po namin sila makontak.
Anong sa card? Anong nakasulat dun sa card?
Yung number po ng embassy.
Embassy.
Opo. Ngayon po, nung makuha po nila yung mga pera po ng Hapon, hindi na po kami binalikan simula po ngayon.
So, okay. Sinubukan niyo bang makontak yung Japanese Embassy, yung consul doon?
Nung po kami pumupunta sa Roxas Boulevard, sa Japan Embassy, ilang beses na po, hindi po kami masyadong hinaharap.
Okay. Okay.
Yun lang po.
So for now, ang problema nandyan pa rin sa Sa punerarya ninyo.
Opo. Siyempre, ang sa amin lang naman po, kahit konti lang mabayaran kami yung ginastos po namin, gamot, yung kuryente.
Okay. Alam ko naman na gusto mo mabayaran ka, pero may risk factor dyan na habang tumatagal na sinasabi mo, hindi naman siguro tama.
Sa ilalim po kasi ng Local Government Code of 1991, yan po yung Republic Act 7061 at saka po ng Organ Donation Act of 1991 din.
Mhm. Oo.
Nakasaad po kasi dyan na ang may tungkulin po dyan, pangunahin yung pulis na nakatagpo at kung ito na iparte na sa otoridad, lalo na po sa City Health Officer o sa Municipal Health Officer sa bayan o lungsod, abay nagkakaroon na po sila, yung pong sa munisipyo, ng tungkuling sila ang magpapasya kung anong gagawin.
Mm. Tama.
Sa ilalim ng Local Government Code at saka yung Organ Donation Act, 24 oras lang po eh, Ginoong Ben Tulfo, mga kababayan, ang pinagkakaloob doon sa mga po pwedeng maghabol.
Mhm.
Kung wala pong naghabol, ito pong may-ari ng punerarya, pwede na niyang sabihan yung munisipyo, kunin niyo na to at idonasyon na ninyo sa anumang eskwelahan dito na merong ganitong mga medical courses.
Mhm. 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 Sa lokal na pamahalaan, sa office ng tanggapan ng mayor, may city health naman dyan, may health officer naman dyan, titimbrehan ng Department of Health. Gawa nga sa mga sinasabing batas, matagal na nakatenga yan, para sila ng kumilos, government to government, ito yung ating DOH, to go doon sa sinasabing Japanese embassy to remind them the first and then suggest na organ donation or if not, kung gusto lang bayaran itong nagrareklamo sa atin sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan ng DOH through doon sa sinasabing lokal na pamahalaan para mabayaran naman itong punerarya ng serbisyo. Ano sa palagay mo, attorney?
Yan pong ganyang klase ng panukala, government to government, ang kikilos. Naintindihan po natin na dapat eh, pagka po sila ang kumilos, may mga pondo din po kasi sila sa mga ganitong contingencies. Ibig sabihin, doon po sa City Health Officer o doon sa Municipal Health Officer, meron pong pondong inilalaan para sa mga ganyang instances at yun po pwedeng gamitin para po doon sa nagmagandang loob na punerarya.
Mm. Mm-hmm.
Nagkaroon din po ako ng isang kaso din pong ganyan, ano, pure Chinese, isang buwan at kalahati din po na nasa amin siya. Pero nakipag-coordinate po ang Chinese Embassy sa amin na huwag gagalawin, huwag susunugin, ano, at bibigyan nila yung visa, yung pamilya ng Chinese. Tsaka po namin pinasunog. Yun po eh, wala pong problema sa amin kasi binayaran po kami buo ng pamilya. Tsaka po namin inayos ang lahat ng dokumento para maiuwi sa China. Kumuha po kami ng mga permit warranty at maiuwi po yung abo.
Opo.
Ang problema ko po dito, Sa bangkay ng Japanese, ang pagkakaalam ko, hindi pwede naming sunugin o libing basta-basta kasi baka makasuhan po ang punerarya, lalo kung walang pamilya.
Makikiusap po tayo.
Baka mamaya biglang masurprise kami, hindi pala may pamilya, eh makakasuhan naman ng punerarya, <laughs> kawawa naman sa bandang huli.
Again, kailangan niyong kumilos, ano? Ibig sabihin, kailangan niyong sumulat.
Opo.
Hindi na lamang po yung berbalang pakikipag-usap, kundi sumulat muli po kayo. Sulat po ha, sa embassy, at pagkatapos sumulat din po sa local city health office o municipal health office, upang sa ganon, meron po kayong formal na pinangahawakan, binigyan niyo sila ng pasabi. At makiusap po tayo dito po sa ipaBITAGmo Help Desk na kayo po'y gabayan para po doon po sa pagsusulat at pagtulong para hindi naman po kayo ang magkaroon ng pananagutan pa doon po sa inyong pagmamagandang loob.
Okay. Ito yung mga dapat malaman ninyo. Meron tayong Republic Act 7261 or 7061 or 1991, yung Organ Donation Act. At dito sa parting to, importante malaman lang ng lokal na pamahalaan ang tanggapan ng mayor. Anong syudad to?
Malolos po, kay Mayor Christian po.
Malolos, okay. Okay, Malolos. Na dapat malaman ni Mayor Christian ito, sa parting to na merong nakalagak na bangkay dyan at matagal nang dapat malaman nila. So para sila mag-inspection sa City Health kasi baka naman ikay lumalabag na hindi mo minonotify.
Yun, <laughs> yun nga po.
So susulatan natin ang lokal na pamahalaan sa estado mo at pagkatapos dyan, ang munisipyo dapat malaman nila. Parang nang sa ganon, wag mong i-cremate, wag mong ililibing para kung ayaw mo makasuhan kasi unang-una, meron tayong lokal na pamahalaan. Ang siyang dapat tumingin muna para makita. Yung lokal na pamahalaan natin, sila naman magko-contact sa Department of Health. At pagkatapos, yung Department of Health pwede namang sulatan ng Japanese Embassy sa parting ito. So para nang sa ganun, yung mga serbisyo mo mabayaran naman. Kasi kung wala talaga, eh, sa mga ganyang klaseng bangkay, kapag hindi na kinukuha. Alam ko iba, na matagal na, 6 na buwan, isang taon na eh. Hanggang kinukuha na lang, dinodonate na lang. Ayan ang medyo iniiwasan natin. Nagtataka ako kung pumunta rin yung mga Japanese official, consul. Tapos kinuha lang yung pera.
Opo, yun nga po eh. Yun nga po, kinuha lang yung mga gamit.
Siguro, kulang ka lang sa communication sa kanila. Nag-aantay ka lang.
Oo nga, ako po eh, nai-stress ako eh, may diabetes, hindi ako <laughs> makatulog.
Tutulong na kami sa'yo. Sige na, okay. Huwag ka na ma-stress. Tutulong na kami. We'll take it from here.
Salamat po.
Para na sa ganun, okay, Carl, nakita mo?
Yes. Yeah. Emphasize dun sa parte ng pakikipag-communicate sa Japanese Embassy kasi kahit naman kung akong tatanungin, talaga bang sigurado tayo na taga-Japanese Embassy ba yun? Yan ang unang tanong.
Baka taga Yakuza Embassy Incorporated. <laughs> Iba yun.
Kasi hindi.
Nagbibiro na ako. So what we're doing is informational, educational. Siguro naman matututunan din po kayo. Parang ang ginagawa po natin, naghahanap po kami ng mga Kung saan may problema, ang problema, sinusolusyonan. 80% ng ginagawa namin sa solusyon na. So, gumawa na kami ng solusyon. Kung nakikinig po yung siguro sa Malolos, yung lokal na pamahalaan, mabait naman mayor dyan, ay susulatan namin yan para
Ay, opo.
Yeah, tama.
medyo matulungan ka naman. At doon sa mga ginugol mo, at pagkatapos from there, susulatan din yung DOH, para ang DOH kumontak naman doon sa sinasabing government to government, yung ating national, doon sa embahada.
Opo.
O, hindi na okay? Nang sa ganun, para naman mabayaran ka.
Opo. Salamat po.
Nakuha mo ng proseso.
Opo.
At dito tayo nagtatapos sa reklamo na ito. Itong mas pinalakas, mas pinalawak na bagong ipaBITAGmo Help Desk.